Versus Kuya Sian.
Pinapapusta si Boss Jome, ayaw pala papusta.
Shooter ng Taguig yun, nakpula mga idol. Nakasuot ng jersey natin. Usap pa yung dalawa. Oh. Grabe naman si Tirsu.
Binawasan nga niya ng piso, napipilit niya kasi.
Shooter ng Taguig yan, taga Bohol pa yan mga idol. Pero tag sa Taguig na nakatira.
Pambili natin coke.
Grabe naman yun, two zero agad.
Wala na. Nasimula na nga eh, one three lang.
Perfect three, grabe no. Perfect four. Perfect five. Ayan na. Tirsu, ito na yung ano mo, request mo. Perfect five lang, Kuya Tirsu.
Dos sa akin, tres ay limandang kay Payat.
Grabe, parehas. Match na match na, Kuya. Oh, perfect five din. Perfect five, parehas. Anong vlog mo? Anong vlog mo?
J H Lolo Vlog.
J H Lolo Vlog daw. Content, content ka lang.
Lolo Vlog.
<laughs>
Tinulungan na yan ka. Ang ulo.
Nagpapakagat, parehas.
Sablay-sablay mo muna para lumaki yung isda nila mamaya.
Ka doon? Punta namin sa inyo. Grabe, puntang wala. Wala pala kayo doon.
Gago na wala yung vape ko.
Nandun kami. Kaya nga, putik nga. Nandun kami. Wala ba nagturo kasi lahat ng tao nandun sa court? Punong-puno yung court doon.
Alas diyes nandun kami.
Aalis lang namin doon ngayon. Direkto na. Hindi, ano. Ngayon lang, pag-alis namin, rekta na kami dito.
Tingnan mo, alas diyes kami doon.
Grabe ang shooter ng Taguig, ba? Tirso for three! Oh, shoutout dito kay Malyari, oh. Panis. Watching.
Doon kami ko. Mataba pa kami, shooting doon. Mataba. Magkano? Tapos sabi, hindi nila alam yung kung may shooting wala. Umalis na kami.
Ah, yung matabang ano, medyo ma... Pag ano, ayun, pag nanood yun, huli dumating yun.
Tapos sabi niya, wala daw shooting doon.
Tumama? Ilang, ilang tira yan? Ay.
Grabe pala doon.
Dalawa na.
Ano din ito doon? Pero ito, wala pa.
Grabe si Tirso pala dito.
Wala nga lang na ano. Hindi ako kakainis kay Tirso dito.
Shooter ng Taguig.
Tao, pero gusto nila gano'n, kasi para doon. Ang laki pa ng katawan mo. Tapos sabi pa naman ni Laman, tinatanong, yeah, magkano ba kayo pupunta ya? Meron na kaming ano dito. Meron kami kaso. Sabi ko, nanguhuli kami ng mga humingi tayo dyan.
Ilan ako? Tatlo, apat. Apat? Tatlo?
Mga tao na sa sindikato eh. Tupada. Maraming tupada doon. Gwen, tupada doon, maraming tupada.
May nag-iba ano nga kanina eh, pagka namin may nagbibitaw eh.
Gaganda pa ng manok.
Si ate yung tanong sa amin. Diyan, saan ba kayo pumunta? Sabi ni Gulaman, mayroon kaming ano dito? Mayroon kami tinatrabaho. Sabi ko, nanguhuli kami ng mga ano te, nagtutupada te.
Grabe oh.
Galing na ni Tirso.
Hindi na ako galit sa ano nila ito. Lakas ng awa ah. Lakas ng awa namin ah.
Elisar Vlog. Follow nyo daw, Elisar Vlog. Ngayon, oh. Si J H Lolo nagko-content na Elisar Vlog. Tibay, last five.
Pwede ko sinabi mo sa pupuntahan. Sige, na, na. Nakulangan dyan. Ha? Sabi mo ako, one two.
Galing naman nun. Ang husay. Habol pala.
Meron nga kanila eh. Bukod na, no?
Palmera.
Kamera.
Mapayapa, mapayapa.
Halos kasi yan, mga